Oh, hello guys, magandang hapon. Kumusta na kayo? Mga followers ko, subscriber, kumusta na kayo? Maraming maraming salamat sa inyo guys, yung lagi pagsusuporta nyo sa mga vlog ko. Siya nga, siya pangala guys, mayroon na naman alimango na kuha ng mga anak ko. Nakakuha na naman sila. Andito guys, pakikita ko sa inyo. Ayan o guys, lima, limang piraso na alimango. Mayroon pang shells nila na kuha. Yan ang ginagawang pagkain ng alimango pagka nakakakita sila. Kayang-kaya yan biyakin yung malalaki na yan. Limang pirasong alimango. Pero yung isa natanggalan ng sipit. Ayan o. Mataba pa naman yung natanggalan ng sipit. Pantay na yung ano, yung bagang. Pantay na yung bagang. <clears throat> Mataba ito. Sayang natanggalan ng sipit. Mahal sana ang pagkabili yan kung hindi natanggalan ng sipit. Pero din mabili yan, pero mura. Kasi reject yan eh. Yung natanggalan ng sipit. Kararating lang nila ngayon. Hapon na sila dumating. Itong malaki, one three four. Ito. Ito naman, isang kilo. Ito rin, isang kilo rin ito. Oh, ito mahigit isang, ito mahigit pala isang kilo ito. Ito, ito, mahigit isang kilo. Ito yung one three four. Ang one one four ito. one one four. Ito mahigit isang kilo. Ito isang kilo ito. Ito yung ano, yung three four. three four lang ito yung maliit. Parehas lang siguro itong natanggalan ng sipit. Mga three four lang yan kung hindi natanggalan ng sipit.
Anong tawag sa inyo guys dito sa inyo itong ano, shells na ito? Meron ba sa inyo yan? Kung sa ibang lugar? Dito sa amin marami yan. Tawag dito sa amin yung bakal. Pagka biniyak mo ng hilaw, mapula ang laman yan. Limang piraso na alimango. Umuulan na naman dito sa amin. Mabuti kanina nung ano sila sa mangrove yung mga anak ko, hindi pa umuulan. Kasi pagka umuulan, pagka low tide, hindi ka makakakita ng bakas ng alimango. Hindi nakikita. Napapanas yung ano. Mawawala yung bakas pagka umulan. Mabuti kanina hindi umulan. Mga bandang umaga. Ngayon ang tanghali, ngayon ang hapon umulan dito. Malakas yung ulan.